Hindi po ako pinanganak na Iglesia ni Cristo. Ang nanay ko hindi rin dating Iglesia ni Cristo. Pero kapag ka naririnig kami ng nanay ko na nagtutungayaw, pinapalo yung mga bibig namin. Sapagkat totoong napakapangit pakinggan ang pagtutungayaw. Ngayon ikaw, na sinasabi mong makadiyos, wala kang bukang bibig kundi pagtutungayaw. Galit na galit din ang nanay ko noon, bagaman hindi pa Iglesia ni Cristo. Anong turo sa amin? Kahit mahirap lang kami, ang importante, ang sinasabi namin ay katotohanan, hindi kasinungalingan. Lalo na, nung maging kaanib na kami sa Iglesia ni Cristo, nalaman na namin ang mga aral ng Panginoon Diyos na totoong ang pagtutungayaw, ang pagsisinungaling, ay hindi karapat-dapat sa harap ng Panginoon Diyos. Kaya, kapag ka nakakarinig kami ng mga nagtutungayaw, nakakarinig kami ng mga kasinungalingan, at tapos ay sinasabing sila'y makadiyos, hinding-hindi namin paniniwalaan yon. Sinasabi pa rin nila, bakit daw kaming mga Iglesia ni Cristo ay kumakadiyos? Ay hindi namin iniibig ang aming mga kaaway. Hindi po totoo yon. Mula pa nung panahon ng sugo noong nabubuhay pa siya, hanggang sa kasalukuyang pamamahala, hinihikayat kami na ibigin ang aming mga kaaway. Sa papanong paraan, yung mga umuusig sa Iglesia ni Cristo, hinihikayat namin na makinig at magsuri sa mga aral ng Panginoon Diyos na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Upang sila man, kagaya namin na dating hindi Iglesia ni Cristo, ay magtamo rin ng pagpapala ng Panginoon Diyos. Ano bang ginawa ng mga kumakaaway sa Iglesia ni Cristo noong una, noong panahon ng sugo? Napakarami. Gustong pigilin ang paglago ng Iglesia ni Cristo. Pero dahil sa pag-ibig sa kapwa, sa pangunguna ng sugo ng Panginoon Diyos sa mga huling araw, Lumago ang Iglesia ni Cristo. Nagsimula sa isang tao dahil yan po ay pag-ibig sa kapwa. Pinabayaan lang yung mga umuusig. Hinikayat na sila man ay umanib sa Iglesia ni Cristo. Maraming kumakaaway sa Iglesia ni Cristo noon na naging kaanib sa Iglesia ni Cristo hanggang sa kasalukuyan. Pero sabi nila, bakit daw itong si Epifanio Labrador hindi namin pinatatawad sa ginawa niya sa aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan at sa Iglesia ni Cristo sa kabuuan? Sa totoo lang talaga sa unang bugso, sinong hindi magdaramdam, sinong hindi magagalit dito kay Epifanio Labrador ng pagmumurahin at magsalita ng iba't ibang kasinungalingan at pagbantaan ang pinakamamahal namin tagapamahalang pangkalahatan at ang Iglesia sa kabuuan? Sinong hindi magagalit sa kanyang mga kasinungalingan? Pero sa kabila nun, kung itong si Epifanio Labrador ay magbago at maging kaanib sa Iglesia ni Cristo, welcome po siya. Welcome. Pero bakit naman kailangan kasuhan itong si Epifanio Labrador? Sapagkat mayroon po siyang nagawa na labag sa batas ng tao. Kaya dapat siyang magdusa, dapat siyang parusahan pagkat mayroon po siyang nalabag na batas sa batas ng tao. E paano kaming mga Iglesia ni Cristo? Ipinasa Diyos na po namin yan. Ang Diyos na po ang magbibigay ng katarungan. Ang Diyos na po ang hahatol sa ginawa ito sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, lalo na po sa pinakamamahal namin tagapamahalang pangkalahatan. Kaya yung mga nagsasalita na ang Iglesia ni Cristo ay hindi makadiyos, ano pa po ba ang hinahanap niyo sa Iglesia ni Cristo? Pagka dumarating ang iba't ibang kalamidad, nandyan na ang Iglesia ni Cristo. Nandyan na ang lingap sa mamamayan. Mayroong pang idinagdag ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Bagaman walang kalamidad. Ano po yun? I N C Giving. Pagtulong sa mga nangangailangan. Mga aktibidad na nauukol po sa mga kababayan nating nangangailangan.
Kaya po, sana sa lahat ng nakakapanood sa videong ito, sa lahat po ng nakakapanood sa videong ito, sa pangyayaring ito na ginawa po ni Epifanio Labrador, kami po ang mga biktima. Biktima po ang Iglesia ni Cristo. Biktima ang pinakamamahal namin tagapamahalang pangkalahatan sa kanyang mga pinaggagawa. Sa kanyang pinaggagawa, sa pagsasalita niya ng iba't ibang uri ng kasinungalingan, sa kanyang ginawang pagbabanta, kami pong biktima rito. Pagkatapos po, may magkokomento. Patawarin niyo na, sapagkat kung kayo makadiyos, ang Diyos nagpapatawad. Bakit nga po hindi patatawarin? Kung hihingi siya ng tawad, kung magpapakumbaba, kung aaminin ang kanyang kasalanan, bakit nga po ba hindi patatawarin ng taong ito kung siya nagsisisi? Pero may batas po siyang nalabag sa batas ng tao. Mayroon po siyang nalabag. Kaya siya po ay dapat na, dapat niyang harapin. Buong tapang niyang dapat harapin ang mga ginawa niyang paglabag sa batas ng tao.